Ito guys ang masarap na almusal sa umaga. Tsaka merienda na rin. Yan. Na naman. Suman. Tapos may ganari. Ang tawag yan, tamis. Tamis. Tamis mane. Mm. Mm. Tapos may kapeng barako. Yun na naman. Termos kung may, may, kung may kape barako. Mm. At mm-hmm. Ang sarap talaga.
Kumakain to.
Ang sarap talaga. <laughs> Hindi ano nyo. Ang sarap talaga. Mm. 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 Ay, nalaglag na. Mm. Ay, nalaglag na. Buwesit. Pwede pa, wala pang tatlong araw ay.
Hmm, nagpa five minutes na.
Five minutes, tatlong araw.
Hmm, malapit na pa yung five minutes.
Tap.
Ay, ate, ganyan kami niya.
Paano di ma-enjoy pag nagbibideo pa habang nakain? Basta makagawa lang ng content. Hindi enjoy. <laughs> Ang hirap mag-vlog kapag nakain. Pag-content lang. Isang kamay. Video. Ay, nako.
Oh, ate, subukan mo ng suman.
Tamis!
Ba? Bili ko.
Tapos meron tayong kapeng barako guys. Yan. Kapeng barako. Galing Batangas pa yan. Galing sa aking aking mahal na utol. Mm. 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 Yung baka, barako ko guys, hindi masyado, hindi masyado matamis. Tama-tama lang ang tapang. Tinapangan ko hindi siya masyado matamis lang. Magulo ba? Gaya yung mga sikat na vlogger din sa Marinduque. Ngayong araw ay kumain tayo ng suman. Binili namin sa Tiangge. Kilala niyo ba yung vlogger na yun? Ngayong araw ay bumili tayo ng suman. Galing sa Tiangge. Kasama ko si Baby Brown. At paborito nga ni Baby Brown ang suman. Sino yung vlogger na yun?
Sabi niya Papa.
Idol ko yun.
Si Paring Idol Kaamos Vlog. At humihigop ako ng kaping barako mga bestie. Galing pa itong Batangas mga bestie. Tikman na natin. Tikman na natin.
Tulo ka naman tumatang.
Lamang guys, maraming salamat. Love you.